Mahaba-haba lang.
Pwede pa kaya naman nga dyan?
Mahaba-haba lalakarin ni Father.
Hindi. Kaya bibili lang ng tubig. Kunin niyo daw yung tatlong unit, nandun daw ang susi nun, ano. Dalhin.
Nasaan po ba? Nandun eh.
Oo, yun nandiyan. Dami, oh.
Abot pala yan doon, oh.
Meron pa sa kabila.
May trailer, wala pa dyan.
Pagdating mamaya nung kukunin namin, dito na yan, sir. Eh, ito pa, doon na kami paparada niyan.
Iyo. Ayun pa. <laughs> Shout out.
Sisimula na eh. Wala pa yung tatlo.
Sa dami ng truck ni PLI. Meron, may umorder pa raw ng 250, sir ah.
Sabi nga eh.
<laughs> Sa Isuzu pa lang daw yun. Oh.
Ako muna yung
Sige sir. Shout out mga kadiskarte. Dito tayo ngayon sa San Pascual. Sir. <laughs> Shout out si sir. Blessing ng ano. <laughs> Ay mga tropa oh. Blessing ng truck. Shout out. <laughs> Shout out. <laughs> Wala, magpapa-blessing daw kayo eh. Ayan oh. Ito mga truck. Video ko lang dito ah. <laughs> Blessing ng truck na PLI. Ayan po. Ang haba, nako, lalakarin ko ba hanggang doon? <laughs> Shout out. Ayan oh. Blessing ng truck ng PLI ngayon mga kadiskarte. Ito si Buddy. Shout out. <laughs>
Buds, nandito ka.
Siyempre gusto ko na makita eh. <laughs> Ito muna tayo sa malamig.
Oh, kamusta?
Ito ayos naman. Eh naimbitahan tayo eh dahil ano eh. Papablessing ng mga truck ni PLI eh.
PLI.
Para Tuloy-tuloy ang diskarte at dumalo yung swerte.
Tama.
Di ba? <laughs> Ayun. Ito mga kabatch natin. Ito, unit mo na to?
Ah,
Ang ganda. Ang linis ah.
siyempre.
Ako wala pang unit.
Wala pa ba kayo?
<laughs> Wala pa. Pero may mga truck doon eh, sa likod eh. Yun nga lang, hindi pa na ano.
May dumating yan tatlo eh.
Galing.
Galing yata ng Pandacan. Ewan ko, Palawan yata eh.
Sa ano pa sa Palawan dadalhin.
Yata.
May mga bagong training yata kayo dito na ano, ano.
Parang mahigit yata. May walo yata yun.
Ah, walo. Ngayon, shout out.
Shout out!
<laughs>
Madiskarteng PH!
Ayun, oh. Ayan, mga security. Ayan. Cut mo natin.
Thank you.
Ayan yung mga security. PLI. Ayan, ano. Ayun, oh. Shout out mga kadiskarte. Yun. Ayun, tatawag si OM doon. Dito muna ako. Solido. <laughs> Shout out. <laughs> Ay, si ano, putik na to. Yung mga ano, putik. <laughs> Ayan, mga kadiskarte natin. Putik, kamusta?
<laughs> Ayos lang.
<laughs>
Shout out sa nang-iwan sa amin.
Shout out sa mga
Ah, <laughs> ganun. <laughs> Palipat lang. <laughs>
Iniwanan mo pa rin, magkasama tayo. Lumipat ka ng bahay. Kamusta ba?
Ayos naman. Reliever na. Buti nga kayo, may mga unit na eh. Kami reliever pa rin doon eh.
sa kwan?
LPG ako.
LPG nga raw.
Dun sa Rosario?
Wala, hindi pa na ano yung mga ano eh. Papel, dokumento ng ano.
Pre, sino nakasagi doon? Sino nakasagi ng bata?
Si ano, sino ba yun? Shout out. Buddy! Buti pa siya, may unit na.
<laughs> Natsambahan lang.
Ano ba yan? Hino?
Hino 700.
Straight 7?
Street 7 lang.
Putik na yan. Sana all. Ito, kabatch ko to si Ayun. Okay, tayo sa taas para makita natin yung mga truck ni PLI. Ayun, oh. Kita nyo, kahabaan, oh. Si Solido Vlogs yun, ah. Ayun, oh.
Shout out! <laughs> Ayan, baba na tayo. Pinakita lang natin yung ano, mga truck ni PLI.
Pagkaloob mo sa mga maglalakbay sa pamamagitan nitong mga sasakyan, ang paglinga sa iyong kanilang pagkaloob ng bahay at paglinga. Iyong ipadama ang matinding kasama bilang manloloko kasama ng Espiritu Santo magpasalamat.
Shout out mga kadiskarte.
<laughs> Shout out! <laughs> Shout out! <laughs> Sir. <laughs> Shout out, buddy! <laughs> Ay, si sir. <clears throat> Aming OM. Makisig. <laughs> Shout out! <laughs> To si Solido Vlogs. Shout out, daddy! Solido Vlogs. Shout out! <laughs> Blessing po ng mga truck ni PLI dito sa ano, Mabini, Batangas. Dalida! <laughs> Shout out! <laughs> Si Buddy Dalida. Ayun, oh.
Welcome guys.
Oy! <laughs> Shout out, Buddy! <laughs> Long time no see! <laughs> Si Buddy. Buddy Alfred.
Yun, oh. Shout out, ma'am. <laughs> Yun. Ayos. Yun, oh. Shout out. Dito pa tayo sa Batangas. Andun lang po yung depot sa una, no? <clears throat> Ito yung barracks. Mga tropa. Ano yan? Backload? Ayun, lapit lang na sa depot. Ito, mga tropa pips. Mga kadiskarte. <laughs> Kakuhanin ko lang yung tubig pa doon. Meron pa doon. <clears throat> May tubig pa, sir. Yung tubig ba, ibababa yun? <clears throat> Ayan, si Sir Thanos. Shout out. <laughs> Ito. Chibuga na. Solido Vlogs. Oy, thank you, buddy. Ayan, oh. Oy, mga buddy, kain na. Dalids. <laughs> Yo, <laughs> shout out. Ayun, oh. Welcome to my guys. Dito po kami sa Mabini. Ito po yung mga kabady natin dito sa Mabini. Shout out. Ayan, mga kadiskarte. Balawbaw. <laughs> Solido Vlogs. Ayaw mo na sa Cavite? <laughs> Dito ka pala. Ito yung barracks nila dito. Ayun, buddy, shout out. <laughs> Ang aliwalas ng barracks nyo dito. Tama, malapit lang sa ano, no? Terminal, no? Planta. Ayun, sana all. Ito si ano, Brother Eli.